Grabeng ulan. Umulan, bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, okay lang. Woo! Kumusta ka, mahal ko, ayos ba? Ngunit hindi pa rin nagbabago. Oh. Alright, good morning. Good morning, mga idol. Pauwi na naman. Ito mas matindi. Eh, may bagyo. September 2. Uy, talagang susuungin. Kahit anong mangyari. Uwi, tapos trabaho. Mamaya papasok. Bumagyo man o hindi, kailangan pumasok. No? At kawawa naman kasi yung maiiwanan na kasamahan. Talagang napakalakas ng hangin eh, oh. Napaling yung nobela ko eh, oh. Oh. Lakas ng hangin. Ingat po tayong lahat sa mga nagmumotor. Ah, grabeng ulan. Umulan, bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, okay lang. Woo! Kumusta ka, mahal ko, ayos ba? Ngunit hindi pa rin nagbabago. Oh. Ay, nako. Ay. Oh, hangin, grabe. Ah. Shout out sa mga nagmumotor. Kapote lang ang panlaban. Minsan naiiwanan pa. Nga nga.
Gamit ko, improvise, nakapote, plastic. Pambihira. Ganun siguro pag nagkakaedad na eh, no?
Hindi totoo yan.
Nakakalimutan ko eh. Ayos lang, basta ligtas. Tandahan lang. Alright, shout out sa Pasway na naman. Pasway is the way used to be. Ah, basa. Shout out, La Chip. Kahit bumagyo, Pasway pa rin. <laughs> Ito lang yung way para daan sa amin eh. Ay, malapit-lapit na din. Nilalamig na ako. Ay, basa eh. So mamaya, pasok na naman, alas 9 ng gabi, sana ay lumabas na yung bagyong to. Anong ano eh, oh. Kita mo yung mga malakas ang hangin. Oh. Alright, dito na. Kakanan na ako dito at ingat po ang lahat sa pagdadrive.